Ayan, hello guys. Namitas nga pala ako ng dahon ng sili sa aking garden. Ayan, magluluto po kasi ako mamaya ng sinabawang tinola. Ayan, bumawas ako ng panghalo mga lalabs at kinuha ko na rin yung ibang hinog na kamatis. Dahil gagawa ulit ako mamaya ng vegetable salad. Ang ganda ng dahon ng sili mga lalabs, ang lalaki, taba. Ayan, magtanim na din kayo mga kalalabs para hindi na nyo bibilhin ang inyong pangsahog sa inyong mga lulutuin. Ayan, fresh po yan from my garden at organic. Mga lalabs, wala yung halong ano. Ayan, ito nga lang pala ang dinidilig ko sa aking mga halaman. Ang dahon ng sibuyas, ilalagay ko po yan at ibinababad sa tubig. Then after 2 days, inihahalo ko siya sa aking pandilig. Every week po ako nagdidilig. Kaya ang healthy ng aking mga tanim, mga lalabs. Ayan, yun lang. Hi guys! Tayo pinawisan. <laughs> Nag-harvest ako ng dahon ng sili. Panghalo ko sa aking lulutuing tinola. Ayan mga lalabs. Ang dami ko nakuha. Ayan o. Ayan. Tayo ay magtitinola mamaya at hinarvest ko ng aking dahon ng sili. Pero marami pa doon mga lalabs. Kunti lang. Kumuha lang ako ng panghalo ko sa aking lulutuin ulam mamaya. Ayan ang ating dahon ng sili. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.